Good afternoon mga idol. Video for today's buhay probinsya mga idol. Sobrang init. Titiisi, titiisin na lang. Titiisin na lang namin ang sobrang init kasi kung hindi kami magtatrabaho, wala kami maipabili ng bigas namin sa aming mga pamilya mga idol. Ara mga idol, ganyan talaga ang buhay sa probinsya namin. Nagtatanim ng tubo. Ang hirap talaga ng buhay namin dito sa aming probinsya. Sipag at tiyaga din mga idol para mabuhi ang aming mga pamilya naiiwan sa aming bahay. Pag uwi namin, may pambili na kami ng bigas at saka ulam. Kaya mga idol, ang aking mga grupo sa trabaho dito sa Negros. Nagtatanim kami ng tubo. Ang gawa ng kalamay. Sige mga idol, ah, don't skip my ads. Ah. Thank you for watching. Kap T V Katok Vlog. Ah. Please like and follow, ah, subscribe ah, sa page ah, ni Kap T V Katok. YouTube channel Kap T V Katok. Thank you for watching mga guys. Ah.